Ayun ako guys. Kakagaling ko lang trabaho guys. Ayan o, ito yung, ito yung apron ko. Ayan o, yan yung apron. Apron ko to guys oh. Yan apron ko from, siyempre kung saan ako nagtatrabaho, secret. Ayan. Kung saan ako nagtatrabaho. Ayan, kung saan ako nagtatrabaho company. So dahil gutom na gutom ako. Totoo to. Kaya gutom na gutom talaga ako guys. Gusto na sumain ng kanin eh. Kaso wala eh. Walang ulam. Tinatamad ako kasi lalabas pa ako, bibili ulit ako ng ulam, di ba? Kaya ang ginawa ko, ito na lang. Gutom na talaga ako. Kasi simula five, ang pasok ko talaga guys, as in five A M. So umalis ako dito ng four forty to four fifty. Ayan, tingnan mo naman ang buhok ko, naka, naka ano pa, nakaganyan pa. Nakaganyan pa ako. Ayun yung uniform ko na kulay blue sa kabila. Kasi ano, kakabihis ko lang talaga. Nagugutom na talaga ako, kaya ang ginawa ko. <laughs> Naranasan niyo ba to? Yung, yun yung kumain, pero wala pang, may kanin na actually sa baba. Pero wala talaga akong ulam. Nahihirapan ako bumili eh, kasi nga, ano, tawag dito, alang oras na, maga, nung oras na to, hapon na, basta hapon na. Tapos, ang ginawa ko na lang, bumili ako ng soft drinks, nilagyan ko ng yelo. Tapos, ano ko ng, anong, ng pagkain ko ito, oh, chereren, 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 ayan, ah, chicheria. Diba? Mas magbibili ako ng pagkain sana. Um, sana mabusog ako nito. Pagkatapos ko nito, maglalaba pa ako ng uniform ko. Kasama ng aking apron, ayan. Kasama ng aking bimb, ayan, oh, sapin sa likod. Sapin sa likod. Tapos ang aking, ang aking bag. Oh, charang, laman ng aking bag. Oh. Wala laman yan. Oh, hairnet. Hairnet na lagay ng aking bag. Tapos, siyempre, aking wallet na walang laman kasi wala na tayong, ano, pera. Yan. Panyo. Ayan, yan yung laman ng aking wallet. Tapos, wala na. Ayan, lipstick. Lipstick tsaka ano. Tapos, siyempre, kakain ako. Talaga ako nagugutom na. Kakain na ako. Kami talaga ako, guys. Kasi nagutom talaga ako. Ano naman yung mukha ko? Wala, di ko pa nabubura yung ano. Sila. Ito na. No, nalabas ako. Kakain muna ako. Makulimlim ito, guys. Umulan kanina eh. Umulan eh. Umulan. Tapos umulan. Nasa duty pa ako. Babalik ko baka makalimutan ko yung aking hairnet dito sa aking hair. Kakain muna ako kasi. Tapos nagugutom na. Tapos, siyempre, mag-inom tayo ng tubig. Ang aking tubig ay sa siyempre, ang tubig ko sa, sa, sa aking cellphone. Ayan, oh. Ayan, ayan. Ayan, tubigan ko. Ayan, hindi pa ako nagtatanggal ng aking makeup. Hmm. May lipstick pa ako, may makeup pa ako. Pero dahil sa gutom na gutom na yung tao, gutom na gutom na ang inyong ate. Ay, nako. Napagod talaga ako kasi tingnan mo yung mata ko. Kasi nga, tingnan mo yung buhok ko, guys. Tingnan mo, hindi ko natanggal yung ano ko. Oh, may makeup pa ako sa mukha ko, di ba? Huh. Huh. Di ba? Ang lola niyo, nakapag-makeup pag may trabaho, di ba? Kasi wala lang akong time, guys.
Balik na tayo guys. Ito lang, trip ko lang talaga. Kasi talaga napagod ako. Hindi talaga ako makapag-vlog naman kasi pag hindi ako closing, mas more kasi ako sa opening kasi. Magsimba na. Hmm, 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 kwento ko yung mga gamit. Nakala ano. Ayun o. Yung uniform ko yung kulay dilaw. Ayan. Yung uniform ko, hulaan nyo. Uniform ko yan. Ayan. Hirap pa ako ng kulay yun. Hindi ko pa nakukuha. Tsaka yung white ko na t-shirt. Ayun. Yung white ko na t-shirt. Ayun. Ayun, ayun sa tabi. Yun, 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 yun. Hmm. Tatlo yan eh. Pero palit-palit ko lang. So, ganun mo ako. Haggard na, haggard na. Hmm. Ay, ano na ako. Oh my God, love you. Tama talaga ako, napapagod talaga. Kasi maglalaba muna ako, tapos matutulog ako. Habas. Bahala na, matutulog ako. Kasi napapagod talaga ako guys. Bye-bye na. Pasubscribe naman sa YouTube channel ko guys. Please lang. Bali-bali na tong YouTube na to. Pero sana, please lang. Kasi una-una talaga pinapangarap ko guys. Hindi ako talaga makapag-ano. Pero soon talaga. Una-una ko talagang bibigyan namin yung simbahan namin. Tapos pangalawa yung mga nangangailangan ng mga P W D po. Please lang. Please subscribe sa my YouTube channel, Meriam Martinez. Please mga kapatid. Please lang po. Nakikiusap ako sa'yo. And bye-bye muna guys. Nagutom talaga ako. Kakain muna ako ng aking <laughs> ayan. Tsaka ang ating pagkain may kanin ay swan, uh, chicheria for life. Sige na guys. Bye-bye. Pa-subscribe my YouTube channel, Meriam Martinez. Sa gawin guys. Love you.